Hi mga ka-baby love, good afternoon. Come here, naligo na pala si Tana. Ayan. Tapos nanonood lang siya kasi pumasok na yung mommy niya. Come here, Tana, brush your hair. Say hi. Hi. Oh, come here. Brush your hair na. Oh, teka, teka, teka. Hold my cellphone. Wait ha. Say hi. Good afternoon sa kanila. Dali. Hi. Good afternoon. Mga ka-baby love. Say it. Good afternoon.
Afternoon.
To baby love.
Baby love, for the button.
I'm done taking a bath.
Yes, it's forward and get the birthday cake.
Happy lunchtime.
Happy lunchtime.
Sabihin mo sa kanya, nasa school na si Mami.
For the fence.
Nasa school ng nanay nito eh, kaya ako na ang nag-aalaga. Pero iiyak-iyak din yan pag umaalis sa mami niya. Ayan o. Mami ni Tana nag-aaral kahit single mom siya kasi malapit naman na siyang matapos, tiyagain niya na. Kaya nga hindi rin ako nagtrabaho eh kasi inaalagaan ko na nga lang si Tana kasi naawa din ako. Iniiwanan niya kung kani-kanino. Siyempre, yung bata eh, kahit natutulog. Ayun, napipilitan gumising kasi iniiwan sa mga kung kani-kanino, sa tatay minsan. Kasi yung tatay kasi may trabaho din. Tapos si Strawberry, iniiwan dun sa kanila, may trabaho din. Kaya parang ako na lang yung nagtigil ng trabaho para mabantayan ko si Tana. Ayun, dito na lang ako sa loob ng bahay. Siguro makakapag-work ako pagka natapos na si Kim ng college, pag nakagraduate na siya. Hopefully this year, kasi sabi niya last year ano siya, third year, o di fourth year na siya ngayong taon na to. Sana matapos niya na kasi para yung anak niya kasi mag-aaral na din itong this year, mag-aaral na siya kasi magpo-4 na siya nitong May 31, mga tama-tama June, enrollment na. Makaka-enroll na siya kasi 4 na taon na siya, 4 years old na, pwede na mag-aral. Kasi si Alice nga dati, pinasok ko yun, 3 years old pa lang. Nag-aral na yun, kaya 12 pa lang siya ay first year high school na siya. Maaga naman talaga yung nag-aral ang mga bata para maagang matuto. Ganun talaga yun.
Ganito lang ang buhay namin maya-maya. Baka maglaba ako tapos baka pagkatapos ng laba ayun, iniisip ko kung mag-workout pa ako kasi <laughs> nananakit yung katawan ko. Kakahataw kasi gano'n talaga daw yun sa una, talagang masakit ang katawan. Tapos 'pag inaraw-araw mo na masasanay ka na. Kaya parang feeling ko nanakit yung katawan ko pero okey din kasi, talagang dati talaga nagsu-zumba talaga ako, dumadayo pa nga ako kung saan-saan, eh. Kaso lang ngayon hindi ako makadayo gawa ng ito nga si Tana inaalagaan ko na kaya dito na lang talaga sa bahay ako nagwo-workout. <laughs> Tiyaga-tiyaga sa TV-TV lang. Dati na kung saan-saang barangay at court ako nandun, kung saan ang may Zumba, may schedule ng Zumba dun ako kasi madali naman sa akin makapunta gawa ng may motor naman ako. Nakakalabas naman ako kasi may lisensya ako. Kaso lang malapit na ma-expire yung lisensya ko itong birthday ko, February. Ayun, magre-renew na ako kaya ayokong ano, kumbaga, inaano ko na muna yung sarili ko at baka ayokong magkaroon ng violation o ano kasi para ma-10 years na yung license ko kasi dati 5 years lang siya. So, kailangan wala kang violation para 'pag nag-renew ka walang problema, makaka makaka-avail ka ng 10 years na ano, na license. Yun naman ang remembrance ni Digong kasi si Presidente Digong ang nag-ano nun, eh, nag-implement ng gano'n kahit nga sa passport. Talagang napakalaking ano, tulong kasi katulad sa amin, ako ayoko ng every 5 years, 'di ba? Sabagay okey na rin kasi dati nga, eh, ang license na 'yan parang 3 years lang ata dati kailangan mo na mag-renew, parang gano'n, Eh, ngayon humaba nang humaba yung ano ng license na 'yan kaya mas maigi kasi para hindi masyadong abala tapos siyempre sa pera, mahal din kasi ang mag-ano na naman ngayon ng license. Dati kasi naabutan ko pa yung lisensya na 'pag may 1,000 mahigit ka, basta kapag may 2K ka, may lisensya ka na, non-pro na yun. Eh, ngayon kung wala kang 10K or